Uy, hindi ah. Uy, ano to? Parang, parang nag-update yung school natin, no?
Eh, oh.
Sa exam ba yan?
Update, upgrade. <laughs>
<laughs>
Sino ba naman di matatawa dun, di ba?
Oh.
Nahulog ba naman?
<laughs> Tumambling na yan sa...
Anak, may bisita ka pala.
Baho.
Baho!
Sino ba yan? Ang baho! Tamang itim-itim po. Naliligo ka ba? Ang baho. Akala ko bibig mo.
Hindi, abs mo talaga yan.
Ay, akala ko.
Umalis ka na nga! Ba't ka ba tumigil dyan? Umalis ka na nga dyan! Tigil-tigil pang baw-baw eh. Maligo ka nga doon! Bilisan mo! Alis! Tagal umalis, yung baho.
Bo. Ang itim, ang baho. Oh, oh.
Kul kulay burak na.
Yan yun na, huwag niyo pansinin.
<laughs>
Di maintindihan eh. Di ata maipinta.
Kahit nasa malayo mo pa lang, amoy ko na.
Kaya nga.
Amoy...
Sino ba yun?
Yan yun na!
Ba't bigla-bigla napasok dito sa bahay niyo?
Tatay ko yun.
Yak!
Tatay mo yun?
Oo.
Anong trabaho?
Basurero.
Basurero? Legit? Ba't ang layo sa kutis mo?
Yun nga din yung pinagtataka ko eh. Pero huwag niyo nang pansinin. Hindi ko na nga pinapansin yan pag nauwi. Lagi na lang ganan ang baho-baho.
Talag
Ewan ko ba kung naliligo yan o ano. Ay, nakakainis nga eh.
Talaga ba, Kim? Niyaya mo pa kami dito sa bahay ng basurero?
Tapos yung... Mm, tatay mo basurero lang.
Ang baho, Kim. Ano ba?
Ang sakit mo sa ilong.
Nagbihis pa ako ng ganito.
<laughs> Kaya pala nag-cap na lang ako.
Hayaan niyo na. Hindi ko na nga pinapansin. Huwag niyo nang pansinin yan.
Alam mo, nakakatiis ka pa talaga dito sa bahay.
Tay! Ano ba? Ba't ka pa tumigil doon sa harapan ng mga kaibigan mo? Alam mo bang pinahiya mo ko, ha? Alam mo yon? Pinapahiya mo ko sa harap ng mga kaibigan ko eh. Saka, tumigil ka pa doon. Alam mo naman mabaho ka, ha?
Anak, pasensya ka na.
Pasensya? Anong gagawin ng pasensya mo? Eh, napahiya mo na ako, ha?
Kaya mo, anak, sa susunod, sabihin mo na lang sa akin kapag may bisita ka.
Sa susunod. Bakit? Kailangan ba lagi ako magpapaalam sa'yo, ha? Kailangan ba? Malaki na ako pa. Malaki na ako. Hindi ko na lagi kailangan magpaalam sa'yo. Pasensya, pasensya ka pa dyan, ha? Kala mo? Alam mo, dapat hindi na lang kita naging tatay. Ano? Ang layo-layo ng kulay ko sa'yo eh. Ano ba kita? Ha? Tatay o yayo? Nakakainis ka eh. Tigil-tigil ka. Alam mo, baw-baw mo. Bahala ka na nga dyan.
Van! Van! Nandito na ako!
Sino po kayo? Hanap niyo po ba si tatay?
Sino ka?
Yung anak niya po.
Anak?
Opo.
Ikaw na ba si King?
Yes po.
Ang laki mo na. Parang kamakailan lang nung napulit ka ng iyong ama na dinala ka sa may harap ng pintuan. Pero ngayon, ang laki-laki mo na. Parang nung huling punta ko dito, hindi ka pa ganun. Hindi mo ba alam na napulit ka lang ng iyong ama sa may pintuan na iniwanan ka doon? At yung tatay mo lamang, si Val lang yung hindi nagdalawang isip na kuhanin.
Ano po?
Pasensya ka na, pinsan. Nabanggit ko pala dun sa iyong anak na nakita mo lang siya dun sa may pintuan na inampon mo lang siya. Pasensya, hindi ko, kasi akala ko nung huli tayong huling nagkita, babanggitin mo sa kanya eh. Pala hindi mo pa pala nababanggit?
Ano?
Oo, kasi,
Sabi mo sa kanya?
oo, nabanggit ko kasi sa kanya, gawa ng, nagmamadali rin kasi ako kanina, gawa ng galing, galing pa ako dun sa kaibigan ko, tapos dumiretso ako dito. Ngayon, hinahanap kita. And siya pala yung sumalubong sa akin. So, nabanggit ko sa kanya na ampon pala siya.
Alam mo, kaya ayaw ko rin sabihin sa kanya kasi natatakot akong mawala siya. Kasi siya na lang yung meron ako.
Di naman siguro, mukhang mabait naman yung bata. Mukhang di ka naman niya iiwan pag nalaman niya na ampon siya.
Sana nga maintindihan.
Ay siya, sige, at ako'y may lalakarin pa at marami pa akong aasikasuhin ngayon. Oh, dyan ka na. Maiwan na kita.
Paano kaya to?
Tay. Tay.
Oh, anak, nandiyan ka na pala.
Nabanggit po pala nung pinsan niya na ampon po pala ako.
Anak, pasensya ka na. Tagal ko nang hindi nasabi sa'yo eh. Kasi baka pagdating ng araw, pag nalaman mo, iwan mo ako.
Ako nga po dapat yung mag-sorry eh. Sa mga nagawa kong kasalanan. Hindi ko po pala alam na ganun yung sakripisyo niyo para sa akin. Tay, pasensya na po ha. Sa mga araw na ikinakahiya ko kayo. Araw na sinisigawan ko kayo. Pasensya po talaga kasi hindi ko naman po talaga alam na ganun lang po pala yung sakripisyo niyo para sa akin. Yung mga sakripisyo niyo po para mapaaral ako sa magandang paaralan. Yung sakripisyo niyo po para sa akin na makain ko lahat ng gusto ko. Mabili ko lahat ng gusto ko. Tay, pasensya po ha.